Sino na padala ng picture ko kanina? Meron doon sa likod. Andun sa TV. Pakikaw mga Mario.
Ito daw po, oh.
Ikaw yan nagbigay?
Yan.
Mario, nandito sa may TV. Andito, pakipasok nga dito, please. Andiyan sa loob ng TV yan. Akin na. Akin na, Menchi. Okay lang, Menchi. Okay lang. Tataba nyo. <laughs> Ito, ikaw ba gumawa nito? Ha? Ikaw? Wala ka ba mic, Babi? Larry, bigyan mo mic. Sige. Okay lang, tatawag pa ako. Then, nag-effort siya eh. Yan, pakiano lang ho. Pakiano. Yan lang, ha? Ah. Sino gumawa nito?
Pinsan ko po.
O, asan pinsan mo?
Naiwan po. Hindi po kasama.
Naiwan. Ano pangalan?
Ano po, ni Carter Cabino po.
Ah, bakit mo dinala to?
Bibigay ko po sa inyo.
Buhay pa ako, ha?
<laughs>
Eh, buhay na buhay ako dito, ha? Asan pinsan mo?
Nandun po, sa bahay po eh.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ba't ka umiiyak?
Masaya lang, Kuya Wil!
Saya ka. O, bigyan mo ng jacket, saka dalawa, pinsan mo. Oh, sandali lang. Hindi lang yan. Dahil yung pinsan mo nag-effort, bigyan mo ng 5,000 yan. Yeah. Di ba? O, ganun eh. O, di ba? Ayan, may 5,000. Pakita natin direct. Ayun na, yung camera natin doon, ha. Ayan, sa kanila, sa kanila. Okay na, ha? O, ayan, jacket. Dalawa, bigay mo doon sa pinsan mo. O, isa pa, pakibigay. Isa pa. Hindi bale, okay, bibigyan ko eh. Okay. Ay, gawa niyo rin to? Ito, camera one, direct. Dito. Ah, yan din, ho. Ah, okay. Maganda. Napulot nyo lang yan, eh. <laughs> Kala nyo, hindi ko alam, ah. Ito din drawing, eh. Si nanay, oh. Bigyan mo nga ng jacket si nanay. Okay na. Di bale, double XL yan. Alright, okay. Alright, ano, okay, I love you, ano. Mga ganyan, di ba? O, nagsasalamatan natin yan. Ha?
Ang ganda ng drawing. Galing, ah.
Dati.